OFW na kasalukuyang nagtatrabaho sa bansang Saudi Arabia na nag-upload ng cat video na kasama ang NBI Director, sinampahan ng kaso.
Sampa ng kaso ang NBI laban sa isang vlogger dahil sa pagpapakalat ng mali at malisyosong impormasyon hinggil sa sinabi ni NBI Director Jaime Santiago tungkol sa mga OFW. Si Isaiah Mirafuentes ng PTV sa Balitang Pambansa.
Pagdating pa lang sa NAIA, aarestuhin na namin sila. Mga nandito sa Pilipinas, arestuhin namin. Yung mga nasa abroad, we will file case, hindi na sila makakauwi dito.
Kumakalat ang video na ito online na makikita si National Bureau of Investigation Director Jaime Santiago at may caption na "Bagong pananakot sa mga OFW. Bakit? Sa'yo ba ang Pilipinas?" Ang video, pinaniwalaan ng napakaraming netizen at tinadtad pa ng mga komento.
Pagdating pa lang sa NAIA, aarestuhin na namin sila.
Pero ayon mismo sa NBI, fake news ito dahil ang video ay isang splice video o cut video mula sa isang presscon na kasama si Director Santiago. Dahil ang totoong pahayag ni Santiago ay patungkol sa mga OFW na nagpapakalat ng fake news pero pinutol ng nagpost. Dahil dito, nagsampa ng kaso ang NBI sa Cebu Provincial Prosecutor Office laban sa nagpost nito online na nagngangalang Mary Civil Yamato mula sa Cebu. Pero ayon sa Bureau of Immigration, kasalukuyang OFW sa Riyadh, Saudi Arabia ang nirereklamo.
Binago niya yung video, magaling pagkagawa eh. Binago niya yung splice video yung ginamit niya. Nagbago yung pananalita ng director namin, iniba niya yung contents ng interview.
Paglabag sa Article 154 o unlawful use of means of publication and unlawful utterance at paglabag sa Article 142 o inciting to sedition ang kasong isinampa ng NBI laban kay Mary Civil Yamato. Hanggang sa ngayon, hindi pa rin naalis na nagpost ang video na ito sa kanyang TikTok account. Nanindigan ng NBI, nakaisa sila sa pagpapahinto ng pagkalat ng mga peking balita online.
Actually, napanood ko na nga ang full video nito sa social media sa Facebook at napakarami na nga nitong share. At pinatutungkulan nito na ang vlogger na si Maharlika na may nakabinbing kaso.